Kung pakiramdam mo hindi ka secured, hindi panatag ang iyong kalooban sa mga nangyayari sa iyong paligid, wala kang lakas ng loob na kaharapin ang mga problema o suliraning dumarating sa buhay mo, para sa iyo ang video na ito. Panoorin mo hanggang matapos, panoorin mo ng buo para hindi lang ako ang nablibless dito, kundi ikaw at ng iyong buong pamilya. Sabi dito sa Efeso chapter six verse eleven to seventeen. Mahaba-haba ito ha, pero dapat pakinggan mo ng maigi. Isuot ninyo ang buong kasuotang pandigma ng kaloob ng Diyos upang mapaglabanan ninyo ang mga pakana ng dyablo. Sapagkat hindi tayo nakikipaglaban sa mga tao, kundi sa mga pinuno ng mga may kapangyarihan, sa mga tagapamahala ng kadilimang umiiral sa sanlibutan or sa sanlibutang ito, sa mga hukbong espiritual ng kasamaan sa himpapawid. Kaya't gamitin ninyo ang kasuotang pandigma na mula sa Diyos. Sa gayon, makatatagal kayo sa pakikipaglaban pagdating ng araw na sumalakay ang masama. Upang pagkatapos ng labanan ay matatag pa rin kayong nakatayo. Kaya't maging handa kayo. Ibigkis sa inyo ang baywang ng sintron ng katotohanan at isuot sa dibdib ang baluti ng katwiran. Isuot ninyo ang sapatos ng pagiging handa sa pangangaral ng magandang balita ng kapayapaan. Lagi ninyong gawing panangga ang pananampalataya na siyang papatay sa lahat ng nagliliyab na palay- palaso ng dyablo. Isuot ninyo ang helmet ng kaligtasan at gamitin ang tabak ng Espiritu na walang iba kundi ang salita ng Diyos. Ito ang kabuuan ng Ephesians or Efeso chapter six verses eleven to seventeen. Ipinapakita dito yung tinatawag nating pagsuot natin ng full armor of God para maging protektado tayo sa anumang pagsubok na dumarating sa ating buhay, para maging protektado tayo sa anumang, sa anumang um, ibabato sa atin ng ating kaaway. Para magkaganon, magtagal tayo sa anumang digmaan. Kasi ang mundo natin, sabihin mo na natin o hindi, nandito tayo sa mundo ng digmaan. Ang mundo natin, sabi ko nga dati sa mga video ko, mundo ng kasalanan. Tumingin ka sa harapan mo, sa likod mo, sa kaliwa at sa kanan mo, makakakita ka ng tinatawag nating kasalanan. So, sa Henerasyon natin ngayon, lalo na sa mga kabataan, ang dami-dami. Ang daming ma- maaaring makapag, um, makapagbibigay sa atin ng tinatawag nating kasalanan o ang daming mga tukso na siyang magiging dahilan na tayo ay mapapahamak at maaangkin ng dyablo. So sabi dito, the full armor of God, ang buong kalasag or kasuotan ng Panginoon. Makikidigma tayo kasama ang number one dito, yung tinatawag natin the belt of truth. Knowing the truth of what is written in the Bible will help us recognize the work of the devil around us. Makikita natin ang mga pangyayari or yung mga gawain ng dyablo sa paligid natin. Marirecognize natin ang gawain ng Panginoon at gawain ng dyablo pag suot natin ang belt of truth. Alam kasi natin ang katotohanan, ang turo ng Panginoon sa atin. Sa mga lumalabas ngayon, meron tayong tinatawag na false prophet. Yung mga nagtuturo ng mga salita, salita ng Diyos pero hindi naman maganda or mali ang kanilang mga interpretasyon. False accusations ng mga tao sa paligid natin, sa tingin, yung tingin nila sa atin kung minsan um, hindi maganda. Pero kung alam natin ang katotohanan, alam natin ang totoo sa ating mga sarili, hindi tayo matatakot. The belt of truth help us to stay committed to the truth of God so we can remain a person of honesty and integrity that please God. That please God, hindi ang mga tao. Number two, dapat isuot natin ang breastplate of righteousness. It protects our heart from evil so we can stay holy and pure. Protektado tayo ng kabanalan ng Panginoon. Kung banal ka, uh, mahirap magpakabanal, napakahirap yan. Kasi utos din yan ng Panginoon sa atin. Magpakabanal ka sapagkat banal ako. So, mahirap siya, pero pag isuot natin ang salita ng Diyos, isuot natin ang breastplate of righteousness, magpapakabanal din tayo, tutulungan tayo ng Panginoon. Number three, the shoes of the gospel of peace. Gospel of peace. Sabi dito, stand firm in any situations sa mga pangyayari sa buhay natin. O, parang redundancy. Situations in our life. Magiging matatag, malakas at hindi basta-basta mabubuwal sa anumang sitwasyon or sa anumang suliranin, problema na dumarating sa buhay natin. Gospel of peace. Parang peaceful yung isipan mo. Kasama ko ang Diyos sa buhay ko, bakit ako matatakot, di ba? Kasama natin ang Diyos, bakit ako matatakot sa mga ganyan?
Next, four, the shield of faith. O, yung pananggalang, yung shield ng, kung nanonood tayo ng mga panood, may mga pananggalang sila. O yung shield of faith. Alam na natin ang kahalagahan ng pananampalataya sa buhay natin, yung pananampalataya natin sa Diyos. Alam na natin na dapat hindi lang basta-basta malaki ang ating pananampalataya sa Diyos, kundi dapat nakaugat, malalim ang pagkakaugat nito at hindi siya basta-basta mabubuwal. Sapagkat ang kahal, ang faith or pananampalataya natin sa Panginoon, Panginoon ay napakahalaga. Next, number five, the helmet of salvation. It protects our head or mind and thought from doubt and fear. Tinutulungan tayo para hindi tayo basta-basta makontrol ng kaaway or hindi basta-basta makontrol ng kaaway ang ating pag-iisip. Sapagkat kung suot natin ang helmet of salvation, kontrolado tayo ng Panginoon at hindi tayo kontrolado ng tinatawag nating kaaway. And last but not the least, the sword of the Spirit. Sabi dito, this is the only offensive weapon natin in our spiritual war against the world. Bakit sinabing against the world? Sinabi ko na kanina, ang mundo natin ay mundo ng kasalanan. Napakaraming mga kas- makasalanang tao. Uh, pati tayo kung minsan considered natin makasalanan din tayo. But kung kasama natin ang sword of the Spirit na ikinoconsider natin na ito yung salita ng Diyos. Ito ang salita ng Diyos na magagamit natin sa pang-araw-araw nating pamumuhay. Kaya sinasabi sa Bible kung minsan na ang salita ng Diyos or the Word of God considered as a double-edged sword. Dala, uh, magkabilaan ang kanyang patalim, kaya kung minsan masakit sa dibdib, masakit sa isip, masakit sa isipan na tanggapin ang salita ng Diyos. Pero ito yung totoo kasi, ano? Ito yung katotohanan na dapat nating tanggapin, na siyang magpapabago sa atin sa ating pang-araw-araw na pamumuhay, na siyang proprotekto sa, proprotekta sa atin sa mga kagawain ng kaaway, na siyang gagabay sa atin sa ating pang-araw-araw na pakiki, um, anong tawag dito? Pakikisalamuha sa ating mundong ginagalawan ngayon. At inuulit ko, ito yung mga dapat nating kasama palagi. Wear the full armor of God. Number one, the belt of truth. Number two, the breastplate of righteousness. Number three, the shoes of the gospel of peace. Number four, the shield of faith. Number five, the helmet of salvation. And number six, the sword of the Spirit. Ito po siya.
Ayan, so yan ang dapat nating palaging isuot sa ating pang-araw-araw na pamumuhay. Yun lamang at salamat. God bless po sa inyong lahat. Naway hindi kayo magsawang manood sa aking mga video. Kung nagustuhan nyo po yung video na ito, pwede nyo pong i-share upang sa ganon, sabi ko nga kanina sa introduction ko, hindi lang ako ang nabibless, kundi maging ikaw at maging miyembro ng iyong family or pamilya. Yun lamang and God bless po sa inyong lahat.